Tsaka dalawang macaroni po. Ito.
Good morning mga kabukid! Ngayong araw ay walang pasok si Ading Nerelyn at maaga ko siyang binulabog sa kanyang higaan. Dahil usapan namin kagabi ay maaga kaming mamamalengke ngayon. Sure naman ako na antok pa yarn. At sakay-sakay na kami ng tricycle sa Paso de Blas kami mamamalengke ni Ading. Ang ipapamili namin ay ang lulutuin namin ni Daddy B na pagkain pang buong maghapon na naming tatlo. Inuna na muna namin na daanan itong paborito kong talipapa. Naging dagdag suki na nila ako dito. Si Ading na muna ang artista, ako na muna ang taga-kamera. Ang pinagbibili niya ay sibuyas na 20 ang kada supot, carrots na 20 din per plastic, repolyo na 15 naman ang balot at dinurog na paminta na 10 piso kada ripak nila. Pagkatapos namin kay Suki, dito naman kami bumibili ng mantika. Pinabili ko na si Ading ng isang litro na ang presyo nila ay 80 pesos kada litro. At nandito na tayo sa Paso de Blas Market. Dumiretso agad kami dito sa bilihan ng itlog. At dito din kami bumili ng Ideal macaroni, ang macaroni na bet ni Ading. Ang itlog na pinili namin ay yung pinakamura nila na 44 pesos kada 5 piraso. Pagkatapos namin bumili dyan ay pinasok na namin itong pwesto ng mga karnihan. Bibili lang naman po kami ng isang pirasong hita ng manok na nagkakahalaga ng 55 pesos. Bigla kaming nagtipid sa karning manok, baka kasi lumabas ang aming allergy. At dito na din kami bumili ng ibap na Alaska at corn soup sa mini store dito sa loob ng palengke. Pagod na siguro itong kasama ko kasi bili niya ay bit-bit niya pa. Ang sarap pala ng taga-kamera. Tignan nyo naman at bilis na bilis ihatid sa kusina. Sa wakas, natapos na din daw ang rule niya. It's my turn na, hinugasan ko kaagad na mabuti itong isang pirasong hita ng manok. Dahil for today's video mga kabukid ay magluluto kami ni Daddy B ng sopas. Sopas ang aming maghapon na pagkain. Sopas sa umaga, sopas sa tanghali at sopas sa gabi. Habang nilalaga ko yung hita ng manok ay pinaghuhugasan ko na itong mga gulay na ihahalo. Swerte ko na naman ngayong araw dahil nagpresenta na naman si Daddy B na siya ang magluluto. Basta daw, hugasan at paghihiwain ko ang mga kailangan niya na rekado.
Akala ko sitting pretty na ako ay hindi pa pala. Kailangan din na may ambag, hindi lang taga-kamera. Una ko nang binalatan at hiniwa itong bawang. Sa probinsya, itong sopas ay madalas lutuin ni Nanay Nelia. Pagkatapos ay sinunod ko na itong sibuyas. Itong sopas nung bata ako, hindi lang ito merienda, kundi pang-ulam na din namin. Binalatan at hiniwa ko na din itong carrots. Kapag usapang sopas, kahit hindi maulan nako, talagang gustong gusto ko. Kapag may birthdayhan nga sa aming probinsya, ito talagang sopas ang hindi mawala-wala na handa. Pagkatapos kong paghihiwain itong carrots, ay sinunod ko na din itong repolyo. Naaalala ko tuloy ang mga katutubong mangyan sa Tibag. Madalas ko kasi sila ipagluto noon ng sopas. Natapos na din ako sa paghihiwa ng gulay at hinango na din ni Daddy B itong manok na aking nilaga. At dahil itong manok ay malamig-lamig na, sinimulan ko na din itong paghihimay-himayin. Dito talaga sa part na ito, nakaramdam ako ng gutom. Gusto ko na nga sana sakmalin itong hita na panghalo sa sopas. Medyo macheche-bureche kasi itong sopas ni Daddy B, hindi katulad sa sopas ko na aking niluluto. May pagpapak na nga ako dyan. Ramdam ko kasi yung aking mga alaga sa tiyan ay nagrarambulan. Nilaga na muna ni Daddy B itong Ideal macaroni pasta. Dahil sa sobrang sipag ko, dinoble ko ng hugas itong mga gulay. Pagkatapos kong idoble hugas ang mga gulay, sakto naman na okay na yung nilagang Ideal macaroni pasta ni Daddy B. At pinaghahango niya na ang macaroni gamit ang strainer. Isinet aside niya lang muna ito at sa wakas magsisimula na rin siyang magluto. Pinainit niya lang itong kasirola at naglagay na din siya ng konting mantika at margarine. Iginisa niya dito ang bawang at sibuyas at ayan, mekos-mekos na naman. Ito pa lang ay grabe ang bango na. Inilagay niya na din itong hinimay-himay kong manok na bawas ko na. At naglagay na din siya nitong dinurog na paminta. Sinabaw niya na itong pinaglagaan ng manok, lalo na akong nagutom sa amoy ng niluluto niya. At tinunaw niya sa tubig itong corn soup. Kakaibang luto ito sa sopas. Dahil kulang ang naging sabaw niya dito sa macaroni ay nagdagdag pa siya ng tubig. At ibinuhos niya na itong tinunaw na corn soup. Level up naman ang sopas ni Daddy B. Mukhang mapaparami ako ng kain nito. Taga-kamera nyo ay gutom na.
Hinalo-halo niyang mabuti at lalong lumapot yung sabaw ng sopas niya. Pagkatapos na medyo kumulo, inilagay niya na itong carrots. Yang isang kasirolang sopas na yan ay talagang pangmaghapon na namin na tatlo. At inilagay niya na din ang repolyo. Dito sa Maynila, mas gusto ko na nagluluto talaga kami. Bukod sa makakatipid pa kami, ay mas the best kapag lutong bahay. First time ko na makakatikim ng ganitong klase ng luto sa sopas, sopas na with corn soup. Inilagay niya na din itong macaroni pasta na nilaga. Konting mekos-mekos lang lahat ito mga kabukid at konting pakulo na din. Ang sarap naman nitong sopas na luto ni Daddy B, lalo na kaming lulobo ni Ading nito. At ayan, ibinuhos niya na ang isang malaking lata ng Alaska Iba. Subukan at gawin niyo na po ito mga kabukid, ang ganitong luto sa sopas. Sulit na sulit ang aming 280 pesos na naging budget. Feeling ko mapapadami ako ng kain nito kasi paborito ko din ang sopas. Ako na ang nagsandok at maghahain na din mga kabukid, kaya kain po tayo. Thank you Lord sa foods po namin. Ang creamy ng sopas at malapot, tapos merienda na ay ulam pa. Wow na wow ang lasa nitong creamy sopas with corn soup. Busog na naman ang mga anak ni Nanay Nelia. Shoutout time! Baka makalimutan ko pa. Shoutout po kay Sir Andy Zambrano from Bacoor, Cavite. Shoutout po kay Sir Malabanan from Edmonton, Canada. Shoutout po kay Sir Joel Bius from Dammam, Saudi Arabia. Shoutout po kay Ma'am Carmen Capistrano from Canada. Shoutout po kay Tatay Amang from Canada. Shoutout po kay Sir Leo Kamitan from Dubai. At shoutout po sa lahat-lahat ng mga kabukid. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba ng aking video doon sa aking YouTube channel. So mga kabukid, hanggang dito na lang po ang aming vlog. See you po sa susunod. I love you all. God bless and bye-bye!